Ayun, shoutout po. Welcome to my YouTube channel, ROCELSKIE T V. Andito po tayo ano para mag-reaction ano dito sa uh, late late upload ni ni ano no, ni J Brad. Ito po ay yung uh, kadugsong po ito ng uh, night swimming ano ng EDCY. Uh, ito po yung uh, may title na uh, swimming lesson ano. At ito po, uh, start na po tayo. Tulog na tulog si Kalingap Eds, no? Umaga na eh.
Ba sila? Saan ba sila?
Nandun sa ilog.
<laughs>
Magkano yung dalawa?
Ha?
Kita mo ba yung dalawa?
Oo, oh, naliligo.
Sino?
Grabe.
Si Kuya Edo o si Ate VHEANCY.
Best, bisto ang dalawa, pero di kulong.
Eh, grabe, pinaka... Asan?
Oo.
Saan ba na ano?
Huli.
Ha? Saan ba naligo? Di ko nga nakikita eh. Para baka na nagsisinungaling ka lang.
Hindi.
Asan ba sila?
Sa nagsisinungaling ba ng pogi, kuya?
Ah, ayos ah.
<laughs> Oo. Ikaw ate kuya, ha? Grabe ka. Atay ka. Ang lakas mo talaga gawin nauuyat.
Guys. Diyan na sila guys. Sila yung dalawang mag-jowa. Uh, Ay, grabe ba? Ayun sila guys. Oh.
Asa naman dyan, J Brad?
Ay.
Ang bira ka.
Ayun sila guys.
Asan?
Ay, ayun.
<laughs>
Nagsiswimming na sila guys. Yung magjowa guys.
Yung agad, grabe ko.
Grabe ba? Ayun sila sa dulo guys. Oh. Grabe.
Dapat si zoom in mo ng malapit-lapit, ano? J Brad, ano? Paano, na, paano kami maniniwala niyan na silang dalawa talaga yan? Hindi namin na uh, mamukhaan, ano? Hindi namin mahitsurahan ang mukha.
Ayun sila guys. Sa dulo guys. Kaya pala paggising ko, dito natulog si Kaedo guys. Oh. Wala.
<laughs>
Wala na. Wala na si Kaeds dito sa tulugan. Ayun na pala guys.
Saan? Ang bira.
Naliligo na sila guys.
Ayun na sila. Ako na muna dito, uupo, and yun. Pagmamasdan na muna sila.
Fake news ata ito si J. Brad eh. No? Paano tayo maniniwala kung ganyan kalayo ang distansya? Pambira namang camera to. Dapat lumapit-lapit ka, J. Brad. Parang pinapaasa mo lang mga taga-E D C niyan eh. Ano? Sino mong maniniwala niyan? Sino dyan? Sino dyan si Kalingap Edu? Sino dyan si B N C? Pambira.
Ay, grabe guys. Ito yung masasabi kong uh, legit na magjowa talaga guys.
Grabe. <laughs> Grabe ka ng grabe. Wala kami nakikitang Kalingap Edu B N C dyan.
Grabe ba? Tinuturuan ni Kuya Eds mag-swimming si VHEANCY guys.
Ay, nako, J.
Grabe.
Brad.
Ano sila? Oh. Sa mundong may kawalan ang magjowa. Ay, ay grabe, tinuturuan ni Kuya ano, ni Kuya, ni Kuya Eds ang kanyang jowa.
Asan nga? Zoom in mo. Nang kami maniwala sa iyo, J.
Tinuturuan niya guys kung paano lumangoy.
Brad.
Tinuturuan niya guys kung paano lumangoy. Mag-isa.
Ayusin mo, J. Brad, ha? Alam mo, uh, diyan kinukuha, ano, ng mga buzzers ng E D C sa mga upload mo, upload ninyo ni Norman. Ang mga uh, napupunan nila, no? Tandaan mo yan. Pero, diyan naman sa video mong yan, ano, wala tayong nakikita ang VHEANCY sa Edu, ano, na malinaw, ano.
Habang hindi pa malakas yung alon. Kasi yung last na pagligo namin dito guys, sa, sa, dito, dito sa lugar na to, ang Jomcarl yan. Sobrang lakas ang agos dyan guys. Kaya maganda ngayon kasi hindi masyado malakas yung ano, um, agos. Kaya magandang turuan talaga mag-swimming. And yun, maganda naman talaga. <laughs> Ay sila oh. Uh,
Zoom in mo.
uh, ayun sila. Sila yan guys.
We.
Uh, sila yan.
Yung magjowa, guys. Ay, grabe. Grabe pag-i-spy ni ano. Ay, grabe yung paninigurado ni VHEANCY, guys. Grabe yung paninigurado ni VHEANCY. Talagang sinundan si Papa Eds dito sa da,
Yan, yung mga ganyang salita mo, yan, diyan kinukuha ng mga bashers ang kanilang uh, mapupuna kay VHEANCY. Ano? Dapat binago mo yan, J. Brad. Nanonood ka ba ng pambabash kay VHEANCY? Alam mo ba? Ha? Yung mga ano, mga dating upload mo, ano, diyan sa night swimming yung yan. Diyan nakuha ng mga bashers ni VHEANCY sa mga pananalita mo, ano? Yung uh, pambabas sa kanya, ano? Yung pagsunod, sabi mo pagsunod ni VHEANCY, ano? Kay Kalingap Edu dyan. Ah, dapat yan, late upload yan. Dapat binago mo, ano? Binago mo na lang yung mga, ano, at kinat mo na lang yung mga salita mo na ganyan, ano? Grabe ka.
dito sa beach sinundan kami.
Mm, yan.
Kaya pala para magpaturo mag-swimming. Ayan o. Pagmasdan nyo guys, ang magjowa.
Dapat inalis mo na yung sinundan kayo. Ano?
Ayan o. At pagmasdan nyo guys ang magjowa guys dito sa malayo at sobrang init. Nagsasunbathing lang ako dito guys. Ayun o.
At saka nanindigan kayo, ano, na sumunod lang si VHEANCY saka si Arjun dyan, ano? Kahit uh, yan na ang pinagmulan ng pambabas kay VHEANCY, hindi nyo man lang nilinis, ano, J. Brad.
Ayun o. Sila yan, naka times ten na ako guys.
Hindi pa rin kami naniniwala, no, J. Brad. Paano mo nasabi si Kalingap Edu yan? Ano? Paano namin malalaman na si Kalingap Edu at si VHEANCY talaga yan? Pambihira.
So, tinuturuan talaga ni Kuya Eds maglangoy ang kanyang jowa. Ay, mapapasana all ka na lang. Aray ko.
Ano? Sa mga nakakaalam guys, si VHEANCY ay hindi pa masyado marunong maglangoy. Kaya dito na siya matututo. Ay, grabe ba? Sana all. Ano? Sana all.
Tapos ngayon, eto, binablog mo. Kung si VHEANCY man yan at si Kalingap Edo, ano, binablog mo. Yung binablog ni Kalingap Rab. Is bawal yan, J. Brad. Dapat alam mo yan. K-Boys ka, dapat alam mo ang rules. Di ba? Ano yung ginagawa mo?
Guys, iniwan nila yung kanilang cellphone. Ito yung kay Kuya Eds. Ito yung kay VHEANCY. And ito yung sa sasakyan. Patay tayo dyan. Siguro mga kalingap ay uh, pagmasdan na muna natin yung magjowa. Yan sa kanilang uh, solo, ano, solo lesson swimming. Yan o. Yan muna natin. Pagmasdan na muna natin sila mga kalingap. Ang magjowa sa kanilang uh, lesson swimming. Na naka, napaka-sweet ba? Grabe ba? Ako nandito lang eh. Pero ayun yung tsinelas ni ano, ni VHEANCY.
Yes, tsinelas yan.
Ayun yung tsinelas ni VHEANCY.
Ano?
Pero andun sila sa dulo. Sa dulo kung saan masaya sila ang dalawa, nagmamahalan.
Pakita mo kasi ng konti, ano, yung mamumukhaan namin para maniwala kami sa'yo, J.
Ay! Sana all. Sana all mga kalingap.
Brad.
Ano? Wait na. Sana all. Grabe. Grabe ang lesson swimming na magjowa, guys.
Hmm. Baka for the content lang yan.
Mamaya guys, lalapitan natin. Ah, ayun o.
For the views lang yan, J. Brad. Wala kami nakikitang Edo sa VHEANCY dyan.
Tinuturuan ni Kuya Eds kung paano gumalaw yung kamay at yung paa. Yan o. Makikita nyo naman po yan mga kalingap. O, yan, yan, yan.
Yan. Papaano natin masasabing si Kalingap Edo at si VHEANCY yan? <laughs> Ilapit-lapit mo pa, ano? Uh, J. Brad, ano? Or ikaw ang lumapit-lapit para alam namin sila talaga yan, ano? Kahit saglit lang, ano, maniniwala na kami sa iyo na sina Kalingap Edo at VHEANCY yan, no?
Times ten. Sana kita. Ayan o.
Hindi. Hindi namin may tsura si Kalingap Edu yan.
Tinat- oh, yun. Talagang tinuturuan ni Kuya Eds kung paano maligo. Ay, maligo. Ni Habi, yan tinuturuan kung paano mag-swimming. Ito po guys, vlog na to, lesson, ano, swim, lesson swimming ng magjowa. Ay, ay, patay tayo. Ah, aray ko po. Yung pagkagising mo, makikita mo sila, ay, sana all. <laughs>
Hindi malinaw pa rin, J. Brad.
Grabe ba?
Wala pa rin malinaw, ano, na sila talaga yan, ano. Kayo na bahalang uh, humusga, ano, kung si Kalingap Edu talaga yan at saka si VHEANCY, ano. Dapat man lang, ano, lumapit-lapit si J. Brad, ano. Ang bihira to si J. Brad.
Grabe ba guys?
Grabe ka ng grabe, hindi nga namin ma-itsurahan kung si Kalingap Edu nga yan.
Yan po, titesting nga natin guys, lapitan ko sila talaga yun.
<laughs> Yan, lapitan mo para makita namin kung sila talaga.
Yung magjowa. Testing natin guys, lapitan guys yung magjowa.
Dapat kanina mo pa ginawa yan, ano, para magandang manood man lang sa vlog mo, no? J. Brad. Kanina dapat ka pa lumapit.
Ayan o, nag-lesson swimming yung dalawa guys. Grabe, napakaganda. Oh, ganda dito guys. Medyo masilaw lang. Saan na ba sila? Uy, nawala. Nawala sila guys.
Tingnan nyo, ano, kanina lang andyan, diba? Pinapakita niya, diba? Yung dalawa. Pero nung lumapit siya, biglang nawala. <laughs> Ang bihira talaga.
Nawala sila guys.
O, asa na?
Ayun sila. Ah, isang sigaw ko naman.
Biglang nawala.
Ayun, sila nga yun. Kumaway. Ay, sila nga. Positive guys. Ay, aalis na. Guys. Positive guys. Sila nga yun. Ay, aalis na ako. Mamaya ko na po sila maglabig-labig.
Ang bihira. Kanina ang pinapakita mo siguro yung isa eh. Hindi sila Kalingap Edu yun. Diba? Medyo ibalik natin, ano? Medyo ibalik natin po.
Ayun, sila nga yun. Kumaway.
Ito yung pinupokus niya kanina eh. Yang malapit na yan eh. <laughs> Niloloko mo. Niloloko mo mga viewers mo, ano, J. Brad, ano? Yan dalawang sauna na yan, yan yung pinupokus mo kanina. Ang bihira ka.
Ay, sila nga. Positive.
Tapos yung kumaway na yun, yung iyong pinapakita. Grabe. Maniniwala ba kami sa iyo, J. Brad? Ah, J. Brad, paano kami maniniwala sa iyo? Kahit nga yung kumaway na yun, hindi namin makita kung anong, kung sinong mukha. Ay, nako, J. Brad, pinaasa mo lang kaming mga <laughs> viewers.
Ay, ay, aalis na. Guys. Positive guys, sila nga yun. Ay, aalis na ako. Mamaya. Uwi, uwi, uwi na tayo.
Uwi tayo, Brad.
Aywan ka.
Siyempre, kailangan natin umuwi pa rin tayo.
Oh, malinga.
Gitna na natin to.
Ang papauwi na sila.
Doon sa kabila.
Dito na sa dulo, dito na ako. Gitna ka. Gitna ka.
Dapat sa gitna, mahaba na ako.
Bakit?
Haba ako ma...
Arjun, sa gitna ka, Arjun.
Itong dalawang to ang uh, kumita dito sa night swimming na ito. Ano? Si J. Brad saka si Kalingap Norman. Ano? At least, yung kay Kalingap Norman, uh, maganda naman, ano? Kasi kita nga yung dalawa. Ano? Pero itong si J. Brad, bihira ka, J. Brad. Todo vlog ka. Hindi, wala, hindi naman namin nakita ang mukha ng dalawa. Ang bihira ka. <laughs> Ayan, ngayon lang namin nakikita nung pauwi na kayo. Ano?
Ay, thank you, Lord.
Grabe.
Tapos.
Ngayon lang namin nakita ang mukha nila,
Gitna ko doon sa unahan.
Oh, ano sir?
J. Brad.
Huwag mo nang na.
Ayun, ano? Hanggang dito na lamang po muna, ano, siguro, ang ating pagre-reaction dito sa uh, paasang makikita natin yung dalawa na, na talaga nag-swimming lesson, ano? Pero wala tayong nakita gaano, ano? Ang pinakita ni J. Brad ay parang anino lang na napakaliit. <laughs> Ayun, hanggang dito na lamang po, ano? Bago po tayo magtapos, pakisuportahan po ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Hanggang sa muli pong pagbablog. Bye-bye. God bless po sa lahat. Peace.